Hindi ba kayo nagsasawa? Hindi nagsasawa, oh. Hindi rin naman kami magsasawa, pambihira kayo. Pero kung kayo gumagawa ng nasa tama, hindi kayo ganyan eh. Hindi tayo maggaganitoan, oo. Kasi lagay lang natin sa tama. Ito naman, may kakapalan ng mukha.
Kaya, signan natin.
Oh, kinuha ng bangketa, kinuha pa yung kalsada. Pambihira talaga, oh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ah,
Oh, good morning ha, July thirty-one, araw ng uh, Wednesday dito sa uh, Thursday, Pilipinas.
Wala may may-ari, oh, ito, wala may may-ari, oh. Ito, ito, di. Ito, wala may may-ari, oh. Sino may-ari nito? Patanggal mo nga ito. Pati yun, oh. Ano yun yung bangketa na yun? Paano niya, pa, pas, pasampan nyo. Pare, pare, liga.
Sir.
Pare, paano mo to? Bangketa to, oh.
Opo sir, ayun sir, ano eh, bakit ng Jollibee, Jollibee yun eh.
Oo nga, eh, yung nandun, Jollibee, pero ito, bangketa to.
Opo. Yun nga sir, yan ang lagi, yan yung lagi ko tinuturo sa kanila.
Hindi niya pag-ari ito. O, sabihin mo sa kanila, ha?
Kasi pinagbahanduan.
Patanggal mo yan, ikaw ang ano rito, eh, di ba?
Okay sir.
Patanggal mo kasi.
Advice ko agad sir.
Oo, oh, yan, property ng Jollibee. Pero ito, property ng gobyerno, bangketa to, ha?
Opo. Opo. Sige po sir.
O, sabihan mo na lang, ha?
Opo sir.
Pagbalik ko dyan, kukunin ko yan.
Sige po sir.
Pakiusapan mo, pakiusapan mo.
Sige po sir.
Lakandula ang ating uh, location for today's vlog.
Ay, magandang umaga, ha? Uh, July thirty-one, twenty, uh, twenty twenty-five.
Tubo, tubo.
Oh, ito yung uh, uh, clearing operation po natin uli, uh, headed by uh, City Engineer Armando Andres at ang aming uh, District Engineer sa Flood Control, uh, si uh, Andy Yambao, ha, at saka yung Team Sukat, ha.
Thursday. Boss Andy.
O ito, maraming natutuwa sa atin. Nakita ko kahapon, o ngayon, clearing ulit tayo.
Oh.
Pero ito, nakikiusap tayo. Hindi naman tayo pupunta rito ng ganito lang. Uh, ano to, uh, sinasabihan muna natin, mga dalawang beses. Pag pangatlo, ayan na.
Oh.
O, papasok doon, mamaya, lalabas yun. Ayan, puro hindi. Ganyan tayo eh. Oo, okay. Mamadali, oh.
<laughs> Tataranta.
Hindi ba kayo nagsasawa? Hindi nagsasawa, oh. Hindi rin naman kami magsasawa, pambihira kayo. Okay, sa mo, mamadali ka ngayon. Oh, eto, paano mo bibitbitin to? Ipasan mo na to.
Ayun si Malupay pang iwa.
Hawakan mo lang, hawakan mo lang. Huwag mo bitawan yan. Ha?
Bate, bate, ball, baka! Bate mo! Lupay, ito pa.
Ay, sino po?
Ganun mo muna, tanggalin mo.
Eh, dito, para
Malupay, iwain mo para makikita sa bakal. Makakatama. Eh, nakatali.
Dami aso.
Ito mo to, ganito to. Oo eh, kaya pagka ganyan. Araw-araw gano'n, magbababa dyan. Huwag kayo ito, ha? Lagi tayong ganyan eh. Very good, very good, very good. Ay, very good. Kasi nahihirapan nga sila eh. Sige. Ano yan, oh? Yan ba tutungan? Yan, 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 tutungan.
Tanggalin mo na to.
Ay, inano ko lang ko.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tignan mo, oh. Meron na nga yung bangketa, ginagamit na nga eh.
Di tayo babago dyan.
O tay, hanggang kailan ka tatayo dyan?
Di ba?
Ha? Para ka rebulto dyan. Paano mo kung rebulto? Rebulto ka sa kalsada yun. Diba? Eh, pero kung kayo gumagawa ng nasa tama, hindi kayo ganyan eh. Hindi tayo maggaganitohan. Oo. Kasi lagay lang natin sa tama.
Parang ganun dyan, nakapatong lang. Oh.
Ha?
Parang ganun, nakapatong lang.
Kaya nga oh, bangketa no, nakatiles pa oh. Diba? Yan sinasabi ko sa inyo. Ito naman, may kakapalan ng mukha.
Kuya, signan natin.
Oh, kinuha ng bangketa, kinuha pa yung kalsada. Pambihira talaga oh. Diba? Paano tayo aayos nito pagka ganito ng ganito? Oh, diba? Oh, ngayon, ngayon, oh.
Pwede nyo na lang isang balang na motor.
Oh, diba ngayon ganito. Pero sabi ko nga sa inyo, kung yan nasa tama, wala tayong ganito. Eh kaya nga lang eh, ako nakikiusap sa inyo. Diba? Hindi lang naman isang beses ito. Oh. Tignan mo, nakatiles pa oh. Eh, eh kayo naman, kakapal naman ang mukha nyo, oh. Tignan nyo. Oh. Oh, parang ngingiti-ngiti ka pa. Oh, eh wala naman kayong permit yan. Ba't kinuha yung ano? Ba't kinuha yung ano? Ha? Pag kinuha, wag yan.
Sabi nyo lang, ito, pakibalik ko. Hindi lang, yun, yun.
Itong kariton. Oy! Tanggalin mo na yung kariton dito.
Apo, sir.
Huwag mo nang gamitin yung ano, bangketa. Tingnan mo, oh.
Nalalaglag ako, sir. Pero sa loob yung pinababa.
Alam mo, pinaka-the best dyan, yung kariton mo ilagay mo dyan, saka mo ilagay dyan. Hindi ilalagay mo rito, tsaka mo ilalagay dyan. Di ba?
Di, sir. Papa, paloob, sir.
Nakalagay na yung saging, nakalagay pa yung kariton. Eh, baka gusto mo lagyan pa ito.
Ay, sige, pakitanggal yan, oh.
Di ba? O, kanino yan? Tali mo, tali mo, tali mo, tali mo.
Ano ba yung ano yan?
Kanino yan?
Pagka kanina, hindi pa tinanggal. Nakikiramdam pa kayo eh.
Oo.
Sir, thank you, sir.
Paano tayo lumuwag? Oo. Ako, nakiusap sa inyo. Hindi naman ako basta-basta nagaganito, di ba? Ilang beses kami dito nakikiusap sa inyo. Paulit-ulit tayo.
Sir, thank you, sir.
Pare, wag na dito ha. Wag na dito ha.
Apo, apo, po.
Ang, ang pinaka-the best nito, yung saging mo, nandirito, di ba? Iparada mo dyan, saka mo ipasok sa loob. Hindi mo dito, lalagay mo. Doble trabaho yung ginagawa mo eh.
Sige, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Sige, sige.
Yeah, thank you.
Tinanggalan ko na, thank you pa oh. Tignan mo. Eh, hindi, respeto lang naman yun. Respeto.
Ilan ba isa? Ilan ba iba?
Pagka nandiyan, huwag bibigay ha.
Huwag masyado layo babae.
Pagka nandiyan na, kahit kahit
Kahit na, nandiyan na nga, huwag mo na ibigay.
Ito, ang dami natutuwa, di ba? Oh.
Oh, Lakandula ah, tayo ah. Laka...
Paisa, oh, tingnan mo. Ito, ito. Ito mga reklamo rito, yung mga bukuan.
Ay pala reklamo, mga buko.
Kuhanin niyo nga ito. Kuhanin niyo nga ito.
Ayun, oh.
Kuhanin niyo yan. Hop! Hop! Ilang beses ko kayo sinabihan dito, ha? Tignan mo. Oh. Ito, ipasok mo.
Sige na, diretso na, diretso na kayo.
Pasok niya, papatok ko lahat yan dyan. Ginagawa niyo ano, sinasaulaan niyo yung mga kakalsada eh. Diba? O, tignan niyo. Kayo lang ang masaya sa ginagawa niyo. Kayo lang ang ano, oh. Di bali makaperwisyo, basta sila kumita. Oh, tanggalin niyo, pati yung lona niyo, tanggalin niyo. Tanggalin niyo yung lona. Pahahabay nila yung dito.
Oo, oh, tao, tao. Doon.
Ah. Pare!
Kuryente dyan ah.
Oh.
Ay, ito pala yung mga reklamo rito, yung mga buko-buko. Yun ang nireklamo sa office.
Tatakas, oh. Teka, teka, teka. Tatakas. Hoy! Huli pasok yan. Teka, huli, huli pasok. Huli pasok. Lagi ko sinisita rito. Pangalawang beses, pangatlo na to. Pasok yan. Pangatlo na yan. Ah, kakapal ng mga mukha nyo rito, oh. Tignan nyo, oh. Hindi ba alam, nirereklamo kayo rito? Pa. Oh, tignan nyo. Oh. Kaya nga, sino yung may-ari nito? Pakakarga ko yung mga ano.
Kaya yung mga nirereklamo ngayon, yung mga bukuhan.
Ito, ito, mga reklamo rito. Ito, mga magbubuko. Pare, huwag kayo rito sa kalye. Andiyan na nga kayo sa bangketa eh. Ito ba? Diba? Nirereklamo na kayo eh. Tignan nyo. Oh. Pasok niya, pasok mo. Pakukuhanin ko yan. Ha? O, pasok mo na. Sige na.
Ayun yung mga bukuhan. Marami kasi rito sa Lakandula yung mga bukuhan-bukuhan.
Pakuha mo mga stainless nito. Oo, pakuha natin yun. Para mga patungan nyo, para magdala.
Yung mga fruit salad. Yung mga gumagawa ng fruit salad. Yan.
So, para malaman nyo lang, ha? Para malaman nyo lang, ito kasi, tatlong beses ko na pinuntahan.
Go dyan.
Ha? Ngayon lang natin kiniririn.
Oh, yan yung reklamo.